Sa kasaysayan ng mga sinaunang kabihasnan, iilan lamang ang kasing akit ng mga kwento tungkol sa VIMANA, mga lumilipad na sasakyan na binanggit sa mga sinaunang tekstong Hindu ng India, partikular sa Mahabharata at Ramayana. Ayon sa mga salaysay, ang mga VIMANA ay mga makinaryang kayang lumipad sa himpapawid tumungo sa iba't ibang direksyon at minsan pa nga raw ay nakikipagdigmaan sa kalangitan. Marami ang nagsabi na ang mga VIMANA ay patunay na ang mga sinaunang tao noon ay nagkaroon na ng mga kaalaman sa teknolohiyang panghimpapawid bago pa man umiral ang mga eroplano o rocket. Sa Mahabharata, may mga paglalarawan ng mga sandatang tila katulad ng mga modernong missile dahil binanggit dito ang salitang liwanag ng kasing lakas ng araw at mga pagsabog na nagdudulot ng malawakang pagkawasak sa salitang Hindu. Ang mga paglalarawang ito ay nagbigay ng inspirasyon sa mga teoryang maaaring ang mga VIMANA ay mga sinaunang U F O o alien spacecraft na nasaksihan ng mga tao sa India noon. Ngunit ayon sa mga historian, maaaring metaporikal o simboliko lamang ang mga VIMANA, representasyon ng kapangyarihan ng mga Diyos o ng mataas na antas ng karunungan. Sa pananaw na ito, ang mga lumilipad na palasyo ay hindi literal na makina kundi mga simbolo ng espiritual na pag-angat. Gayunpaman, nananatiling buhay ang kuryosidad ng marami. Ang ilang mga siyentipiko at mananaliksik ay nagtanong, paano kaya kung ang mga alamat ng VIMANA ay may halong katotohanan? Paano kung talagang may matandang sibilisasyon na nakatuklas ng teknolohiya na ngayon pa lamang natin muling nadiskubre? Ang VIMANA ay nananatiling isang misteryong nagdurugtong sa agham at alamat, isang paalala na baka may mga kaalaman tayong nakalimutan sa paglipas ng panahon. Sa huli, kung ito man ay simbolo, mitolohiya o tunay na teknolohiya, ang VIMANA ay patuloy na humahamon sa ating pag-usisa tungkol sa pinagmulan ng tao at sa mga lihim ng kalangitan.